Napakabilis lamang po ng isang linggo, mga minamahal nating mga kaibigan at mga kapatid. Ngayon po, naririto na naman tayo upang muli nating pag-usapan at talakayin ang kasunod na topic ng ating lesson quarterly. Subalit kagaya po ng ating nakakagawian, atin po munang babatiin ang mga pangalang ito. Si James Butabara Senior, si Leo Ibora, si Obednigo Castor, si Presi Lasso at si Helen Sanchez, si Leonardo Padriquela, si Melvin Lastima, si Rosana Elcano, si Miles Orpia, at Alban Family ng Palau Island, Adia Almasco, Cresa Corrales, June Bermudez, Edna Colendres, Annabel Benedicto, Josan Elegido, Anatalia de Jesus, si Ed Orbita, si Jera Palio, si Pastor Junakain, Laila and Jerry Rivera, si George Rosales at Imapiel Diaz, Presi Tolentino ng Parañaque, Carmen de la Merced, Emma Berber, Ricky Van Gruelda at Isabel Robes. Kami po ay natutuwang muli kayong makasama at kasama pa po ng iba pa nating mga taga-subaybay na hindi po nabanggit ang pangalan dito. Kami po ay natutuwa at kami po ay nalulugod na muli kayong makasama sa araw na ito. At ngayon po sa atin po ika twelve na topic, ang panawagan na manindigan. Subalit atin po munang hihilingin ang pakikisama ng ating Panginoon sa pamamagitan ni Pastor Predon.
Sige po, tayo po ay sama-samang manalangin. Ama po naming banal, sa oras pong ito, narito na naman kami sa iyong banal na harapan. Kami po ay lumalapit na may pagpapasalamat, pagpupuri, at dinadakila po namin ang iyong kabutihan, ang iyong kabanalan, ang iyong mga patuloy na mga pagpapala na ipinagkakaloob sa bawat isa sa amin. Amang banal, amin pong pakiusap. Iyo po nawang linisin una sa lahat ang aming puso't isipan, upang kung magkagayon ang pamamatnubay ng banal na Espiritu ay walang maging hadlang, upang maunawaan po namin ang iyong banal na salita at ito'y aming mahiya, maihayag ng may kaliwanagan. At uh, umaasa po kami sa banal na Espiritu na ikaw po ang patuloy na mangunguna at mamamatnubay sa amin. At amin po pakiusap na tulungan din kami na ito'y maunawaan, subalit higit sa aming pagkaunawa, ito ay aming maisakabuhayan. Upang kung magkagayon naman banal, hindi lang kami maging handa sa pagbabalik ng aming Panginoon, kundi marami pa mga tao ang aming maihanda at madala sa iyong banal na paanan upang patuloy na magpuri at sumamba sa iyong dakilang pangalan. Salamat po sa pagpapatawad mo sa aming mga pagkukulang at pagkakasala. Salamat po sa tiyak na paggabay muli sa amin sa pagkakataong ito.
Ito po'y aming pinasasalamatan lahat sa ngalan po ng aming Panginoong Jesus. Amen.
At ngayon po, sa atin pong topic ngayon, ang panawagan na manindigan. Narito po ang ating susing talata na makikita po natin sa Ephesians six, ten and eleven. Sa kahuli-hulihan, patuloy kayong magpa- magpakalakas sa Panginoon at sa kapangyarihan ng kanyang lakas. Isuot ninyo ang buong kasuotang pandigma ng Diyos upang kayo'y makatagal laban sa mga pakana ng dyablo. Naluluha-luha, isang lingkod ang napaluhod sa harap ni Eliseo at nagsabi, Panginoon, tayo ay napapalibutan ng malaking hukbo ng mga sundalong mandirigma. Ano ang ating gagawin? Si Eliseo ay tumugon, huwag kang mabahala. Higit na marami at makapangyarihan ang kasama natin. Hindi maunawaan ng lingkod ng sinabi ni Eliseo, kaya't siya'y kinabig at sabay ipinanalangin na mabuksan ang kanyang mga mata. Hindi maunawaan ng kanyang lingkod ang sinabi ni Eliseo, kaya't siya'y kinabig at sabay na ipinanalangin na mabuksan ang kanyang mga mata. Ito ay tinugon agad ng Diyos at nakita ng lingkod ang nagniningas ng mga karwahe sa palibot nila. Si Pablo ay dumadalangin din na ating mga mata ay nabuksan, mabuksan sa isang katotohanan na ang Diyos ay kakampi natin sa labanang ito ng mabuti at masama at tayo'y magkaroon ng kapayapaan at pag-asa. Narito po ang mga katanungan na ating pag-aaralan sa topic na ito. Number one, papaano inilarawan ni Pablo ang buhay ng isang anak ng Diyos? Pangalawa, papaano natin lalabanan ang kasamaan at ang makapangyarihang hukbong hindi natin nakikita? Pangtatlo, saan naroroon ang ating haharaping malaking digmaan? Pang-apat, ano-ano ang marapat nating taglayin sa malaking pakikipaglabang ito? At panglima, papaano natin tiyak na mapapanagumpayan ang kaaway? At sa ating pong unang katanungan, balikan po natin papaano inilalarawan ni Pablo ang buhay ng isang anak ng Diyos, Pastor Pedon.
Okay, ating pong titingnan muli ang uh, banal na kasulatan at ating aalamin. Uh, iyong uh, basahin dyan sa Efeso sais, diyes hanggang katorse, ano ba ang sinasabi?
Sa kahuli-hulihan, patuloy kayong magpakalakas sa Panginoon at sa kapangyarihan ng kanyang lakas. Isuot ninyo ang ng buong kasuotang pandigma ng Diyos upang kayo'y makatagal laban sa mga pakana ng dyablo. Sapagkat ang ating pakikipaglaban ay hindi laban sa laman at dugo, kundi laban sa mga pinuno, laban sa mga may kapangyarihan, laban sa mga kapangyarihang di nakikita na naghahari sa sanlibutan sa kadilimang ito, laban sa hukbong espiritual ng kasamaan sa kalangitan. Kaya't kunin ninyo ang buong baluti ng Diyos upang kayo'y makatagal sa araw na masama, at kung magawa na ninyo ang lahat, ay tumayong matatag. fourteen. Kaya tumindig kayo nang inyong mga baywang ay nabibigkis sa katotohanan na suot ang baluti ng katwiran.
So ating pong pakatatandaan, Ang atin pong pakipaglaban ay laban sa hukbo ng mga demonyo. Hukbo ng dyablo. Yan ang ating tunay na kalaban, hindi kung sino paman. So ibig sabihin, sa bilang Kristiyano, mayroon po tayong haharapin na malaking digmaan, malaking labanan. At ang pakikipaglaban na yan, napakahirap. Hindi maaaring sa ating sarili lamang ating uh, ipaglalaban ang ating sarili laban dito. Sapagkat siya'y makapangyarihan, hindi natin makita. Kaya napakahalaga po na sinasabi rito, ating tataglayin ang gayak ng Diyos. So yun po ang pag-aaralan natin ngayon. Sapagkat ang ating pong tunay na kaaway, ang ating tunay na kalaban ay ang Diablo at ang kanyang hukbo. So mahalaga po ang ating pag-aaral ngayon, ating pong pag-aralang mabuti.
At ngayon naman po sa pangalawang katanungan, papaano natin lalabanan ang kasamaan at ang makapangyarihang hukbong hindi natin nakikita?
Ayan po, titingnan natin sa talatang diyes at onse, ano ang sinasabi?
Sa kahuli-hulihan, patuloy kayong magpakalakas sa Panginoon at sa kapangyarihan ng kanyang lakas. Isuot ninyo ang buong kasuotang pandigma ng Diyos upang kayo makatagal laban sa pakana ng dyablo.
Ayan, maliwanag po ang sinasabi, ano po? Kinakailangan tayo'y magpakalakas diyan sa Panginoon. Ang kinakailangan kalakasan natin, ang ating sinasaligan ay ang kapangyarihan, karunungan at katuwiran ng Diyos. Huwag na huwag ang ating sariling mga katuwiran, huwag kung anong naririnig nating mga batas-batas dyan sa sanlibutan, ang kinakailangan ano ang sinasabi ng Panginoon at magtiwala tayo sa Kanya. Sapagkat ang wika nga ng Panginoon, akin ang paghihiganti. Huwag sa atin. So, aasahan po natin ang Panginoon at ang Kanyang katuwiran. Yung Kanyang sandata ang ating gagamitin. Huwag yung sandata na gawa sa Iran, huwag yung gawa sa Russia, huwag yung gawa sa Amerika, kundi yung sandatang mula sa Diyos. Huwag din yung sandatang galing sa Batangas. <laughs> Kinakailangan po galing sa Diyos.
Sa atin pong pangtatlong tanong, saan naroroon ang ating haharaping malaking digmaan?
Okay, ito po, isa na namang uh, napakahalaga na dapat nating maunawaan. Saan ba yung digmaan? Mahirap kasi na uh, hindi mo alam, napunta ka sa lugar na naandun pala ang digmaan. Kaya titingnan po natin saan ba yung ating digmaan na harapin. Sa Roma trese onse hanggang trese, ano ang sinasabi?
Bukod dito, alam ninyo ang panahon na ngayoy oras na upang magising kayo sa pagkakatulog, Sapagkat ngayon ay higit na malapit na sa atin ang kaligtasan kaysa noong tayo'y sumampalataya ng una. Malalim na ang gabi at ang araw ay malapit na, kaya't iwaksi na natin ang mga gawa ng kadiliman at ating isakbat ang mga sandata ng liwanag. thirteen. Lumakad tayo ng maayos gaya ng araw, huwag sa kalaya- kalayawan at paglalasing, huwag sa kalaswaan at sa kahalayan, huwag sa mga away at paninibugho.
Ah, so, mga minamahal, ang labanan na ating haharapin nasa sa ating sariling katawan, sa ating sariling isipan, sa ating sariling damdamin. Pakatatandaan po, ang pinakamalaking labanan ay nasa atin. Ang ating pinakamalaking kaaway ay, at ang, ay ang dyablo na kakampi natin. Kinakailangan ba, ibaling natin yung ating pakikipagkampi sa Panginoon. Tingnan pa po natin sa Tesalonica, unang Tesalonica singko, sais hanggang otso. Ano ang sinasabi?
Kaya nga huwag tayong matulog gaya ng mga iba, kundi tayo'y manatiling handa at magpakatino. Sapagkat ang mga natutulog ay natutulog sa gabi, at ang naglalasing ay naglalasing sa gabi. Ngunit palibhasa ay mga anak tayo ng araw, magpakatino tayo at isuot natin ang baluti ng pananampalataya at ng pag-ibig, at ang maging helmet ay ang pag-asa ng kaligtasan.
So, maliwanag po talaga. Ang labanan nasa sa ating mga puso't isipan. Sapagkat dati tayo ay nasa kadiliman, subalit ang wika dyan, tayo ngayon ay anak na ng araw, anak ng kaliwanagan, kaya marapat na tayo ay mabuhay na sa pamamaraan ng namumuhay sa kaliwanagan. So ibig sabihin, nariyan po ang talagang uh, labanan sa ating nature, yung ating nature versus sa principle ng kalangitan. Yan ang naglalaban sa ating mga puso at isipan. Kagaya rin po ng sinasabi sa Ikalawang Korinto ten, tres hanggang sais.
Sapagkat bagaman kami ay lumalakad sa laman, ay hindi kami nakikipaglabang ayon sa laman. Sapagkat ang mga sandata ng aming pakikipaglaban ay hindi ma- makalaman, kundi makadiyos, na may kapangyarihang makagiba ng mga kuta. Aming ginigiba ang mga pangangatwiran ng bawat palalong hadlang laban sa karunungan ng Diyos, at binibihag ang bawat pag-iisip upang sumunod kay Kristo, na handang parusahan ang bawat pagsuway kapag ang inyong pagsunod ay ganap na.
Yan. So dito po, ang sinasabi, sa ating laman, ang dapat na pakikipaglaban ay sa salita ng katuwiran. <laughs> Hindi dapat na ginagamitan natin ng kung ano-anong mga paraan. Meron kasi mga tao na gagamitin ay yung kanilang tapang, yung kanilang sandata. Hindi po ganon. Um, naalala ko tuloy yung uh, karanasan ko nung kami ay nag-aaral pa. Mayroon akong uh, naging uh, roommate na Batanggenyo. Ang sabi niya, ah, sa amin ika sa Batangas, ang tao matatapang. Hindi pinatatagal ang usapan. At talagang uh, may kalalagyan ka kaagad. Sabi ko, hindi yon nagpapakita ng katapangan kundi karuwagan. Yung parating may dalang armas, nagpapakita lang takot. Sapagkat kung matapang, hindi magdadala ng armas. Ang sino mang nagdadala ng armas, duwag, ayaw maunahan, <laughs> ayaw malamangan, kaya nagdadala ng armas. Subalit ang totoong matapang at marunong, nakikipaglaban sa pamamagitan ng katuwiran, hindi sa pamamagitan ng palakasan. <laughs> Malimit po, yun ang ating kinagisnan. Ah, kapag ka tayo ay mayroong hindi nagugustuhan, gagamitan natin sa halip ng katuwiran ay armas ng kalakasan. Naalala po siguro ninyo, uh, yung mga medyo inabot na yung EDSA Revolution. Si Ramos, ha, hindi siya nagdadala ng armas, samantalang si Enrile may dalang usi. Nung tanungin si Ramos, bakit wala siyang armas? Ang sabi niya, hindi ika ako nakakapag-isip ng maayos kapag ka may dala akong armas. <laughs> So, ibig sabihin, ang tapang natin hindi dahilan sa mayroon tayong armas, kundi sapagkat mayroon tayong nalalaman, <laughs> mayroon tayong katuwiran. Kung mahina ang iyong pangangatwiran, baka nga kailangan mo magdala ng armas. Subalit habang marunong kang gumamit ng utak, yun ang sinasabi ni Pablo na gagamitin natin. Hindi yung lakas, kung hindi yung ating isipan.
At ngayon po sa ating pong pang-apat na tanong, ano-ano ang marapat nating taglayin sa malaking pakikipaglabang ito?
Ayan, titingnan natin. Ano ba talaga ang armas na kinakailangan natin? Ayon sa banal na kasulatan, ayon kay San Pablo. Titingnan po natin sa Efeso sais, onse hanggang labing siyete.
Isuot ninyo ang bagong kasuotang pandigma ng Diyos upang kayo'y makataga laban sa mga pa- pakana ng dyablo, sapagkat ang ating pakikipaglaban ay hindi laban sa laman at dugo, kundi laban sa mga pinuno, laban sa mga may kapangyarihan, laban sa mga kapangyarihang di nakikita na naghahari sa sanlibutan sa kadilimang ito, laban sa hukbong espiritual ng kasamaan sa kalangitan.
Kaya't kunin ninyo ang buong baluti ng Diyos upang kayo'y makatagal sa araw na masama at kung magawa na ninyo ang lahat ay tumayong matatag. Kaya tumindig kayo na ang inyong mga baywang ay nabibigkis ng katotohanan, na suot ang baluti ng katwiran, at nakasuot sa inyong mga paa ang pagiging handa para sa ebanghelyo ng kapayapaan. Kasama ng lahat ng mga ito, taglayin ninyo ang kalasag ng pananampalataya na sa pamamagitan nito ay inyong masusugpo ang mga nag-aapoy na palaso ng masama. Taglayin ninyo ang helmet ng kaligtasan at ang tabak ng Espiritu na siyang salita ng Diyos.
Ayan. So, napakaliwanag po ng mga sinasabi. Yung kaligtasan, yung good news, ha, yung mabuting balita ng kapayapaan, ito ang tataglayin natin. Huwag yung kaguluhan. Uh, naghahanap tayo parati ng gulo, kundi magkaroon ng kapayapaan. Yun ang ating magiging mithiin na maaari nating magawa yan kung taglay natin ang pananampalataya na siyang hahadlang sa lahat ng mga bagay at ang baluti ng katuwiran ng ating Panginoon. Uulitin ko po, parati natin nabanggit, ang labanan dito ay pagiging anak ng Diyos o pagiging anak ng Diablo. Yun ang ating malaking labanan. Kaya nga, napakahalaga na sa pakikipaglaban natin dito, tatandaan natin yung kaligtasan. Yun ang ating layunin. Pangalawa, yung ating pananampalataya, yung ating paroroonan, yun ang, at yung ating katayuan bilang mga anak ng Diyos. Yun ang ating pakatatandaan. Hindi po tayo kagaya nung una na tayo'y mga anak pa ng kaaway, anak ng kadiliman. Lahat na magagawa natin, ayaw natin magpatalo sa kasamaan. Kung sinampal mo ako, hmm, maghintay ka, mas mahigit pa riyan ang babalik ko sa iyo. Noon yun, nung tayo ay mga anak pa ng Diablo. Pero ngayon, palibasang tayo ay mga anak ng Diyos, kapag ka tayo ay bumalik, ang daladala natin ay pabalita ng kaligtasan. Yung kapayapaan, yun dapat ang ating tinataglay, hindi kung ano pamang mga bagay na masusumpungan dito sa sanglibutan. Natatandaan ko, ma- hindi ko alam kung nabanggit ko na sa ating pag-aaral, pero nung ako ay nag-aaral pa, nagkataon na ako'y umuwi sa amin para magpahinga ng konti mula Sabado hanggang Linggo. At pagkatapos ay ako'y pumunta sa aming lupa para kumuha ng saging, para naman ako ay may madalang saging doon sa aking pinakitutuluyan sa Manila. Subalit hindi ko alam na yung aming kapitbahay galit na galit dahilan sa ginawa ng aking pinsan na siyang iniwan ng aking magulang na magbantay sa aming maliit na lupain. So nung ako'y lumabas galing sa pagtiba ng saging, ha, may sumisigaw doon sa aking dadaanan. Sabi, lumabas kayo riyan, kahit sino sa inyo, kahit yung tatay, kahit yung mga anak, kahit sino, lumabas dito. At nung makita ko ay may hawak na tabak na nangingintab at talagang itinataga na ron sa bakod ng aming uh, lupa. Nung makita ko yun, ako'y uh, nagpakita sa kanya. Ang sabi niya, oh ikaw, matapang ka. Ay, sige, lumabas ka rito. Tumikal ka lang ng isang metro sa gate ninyo. Ay nung sabihin niya, tumikal ng uh, isang metro uh, sa gate, iniwan ko ang aking tabak.
Lumayo.
At ako'y lumapit sa kanya at kinausap ko siya ng maayos na pakikipag-usap. Matapos ang aming pag-uusap, umuwi na payapa. Sinabi ko sa aking ama kung ano ang nangyari. Pinuntahan, kinabukasan ng aking ama at kinausap. Ang sabi, at talaga ikang uh, masamang masama ang loob ko. Buti na lang yung anak mo marunong sumagot. Ang kung ang dinala ko ay tabak at kami, <laughs> ay baka hindi na ninyo ako makita ngayon. <laughs> Kung ako may nagtagumpay, ay marahil nasa bilangguan na ko. Pero mga minamahal, dahilan sa pangangatwiran, sa matuwid na pangangatwiran at pangunawa, pareho kaming natapos, nabuhay, mapayapa at magkaibigan. Yun po ang napakahalaga. So, tatandaan po natin, ang ating kalaban ay yung nasa sa loob natin. Yung pride po natin, yun talaga ang number one. Ha? Yung number one. Yung selfishness natin, yun ang mga nangunguna na nagiging dahilan. Ayaw nating malalamangan sapagkat, uh, alam mo na, tayo'y makasarili. Kaya ang kinakailangan daw po, yung sandata ng Diyos, yung kagayakan ng Diyos, yun ang ating suot-suot o yun ang ating binabatayan ng ating pagpapasya sa araw-araw. Uulitin ko po, dati-rati tayo ay mga anak ng kadiliman at nakikipaglaban tayo ngayon sa kadiliman. Kaya ang kailangan natin ang katwiran, kabanalan ng Diyos, ang sandata ng Diyos, yung banal na kasulatan. Kaya napakahalaga po itong ating pag-aaral at patuloy na pag-aaral ng salita ng Diyos. Sapagkat yun po ang ating sandata na gagamitin. Ano po? Hindi yung mga tabak na nakasugat, hindi baril, kung hindi salita ng Diyos.
At ngayon po sa ating pong huling katanungan, ito po yung panglima, papaano natin tiyak na mapapanagumpayan ang kaaway?
Alright, tingnan po natin dyan sa Roma sixteen twenty, ano ang sinasabi?
At si Satanas ay dudurugin ng Diyos ng kapayapaan sa madaling panahon sa ilalim ng inyong mga paa. Ang biyaya nawa ng ating Panginoong Hesukristo ay sumainyo.
Ang kapangyarihan ng Panginoon, siya ang dudurog sa ating kaaway. Tingnan pa natin sa ikalawang uh, Tesalonika two eight.
At kung magkagayoy, mahahayag ang taong makasalanan na siyang pupuksain ng Panginoong Hesus sa pamamagitan ng hininga ng kanyang bibig at lilipulin sa pamamagitan ng pagkahayag ng kanyang pagdating.
Ayan po. So, yung pong ating kaaway, pupuksain niya ng Panginoon sa tamang kapanahunan. So, ang ating pong magiging tagumpay, hindi sapagkat marami tayong armas, hindi sapagkat tayo'y malakas, hindi sapagkat tayo'y marami, kundi sapagkat kasama natin ang Diyos. Hindi sapagkat tayo'y kasama ng marami. Tatandaan po natin yan. Tayo ay uh, magtatagumpay hindi sapagkat tayo'y kasama ng marami. Ito ang uh, kalakaran ng sanglibutan. Kaya ganito. Yan ang nasa batas. Tayo po magtatagumpay dahilan sa kapangyarihan at pag-ibig ng Diyos. Tatandaan po ninyo, si Jonathan nakipaglaban sa napakalaking hukbo ng kaaway. Ang kasama niya ay yun lamang tagadala niya ng sandata at ang Panginoon. Si Jonathan walang dalang anumang sandata. Subalit nagtagumpay dahilan sa pagtitiwala, dahilan sa pananampalataya sa Diyos. Kaya mga minamahal, sa ating pong pang-araw-araw na kabuhayan, maraming mga gagawa ng mga hindi magandang uh, kwento, mga hindi magandang uh, mga bagay sa atin na ang layunin tayo ay ipahamak, lalo't higit mawala sa pananampalataya. Sapagkat yun ang gagamitin ni Satanas, yung ating mga nasa kapaligiran. Subalit tatandaan, ang pinakakaaway talaga natin si Satanas. Pero kasama ni Satanas, lilipulin ng Diyos yung lahat na napagamit kay Satanas para tayo ay i-discourage. Kaya pananampalataya sa Diyos ang kailangan natin, pagtitiwala sa Kanya, sapagkat siya po ang tunay na magbibigay sa atin ng tagumpay. Yung inaakala ni Satanas na kanyang tagumpay, yun ang kanyang tiyak na kapahamakan. Kagaya kay Kristo, akala ni Satanas nagtagumpay siya, napatay si Kristo. Subalit, dahilan sa kamatayan ni Kristo, Ikaw, ako, tayong lahat nagkaroon ng pag-asa na mabawi ng Diyos sa kamay ng Diablo. Kaya tatandaan, yung iniisip nilang tagumpay, hindi yun magiging tagumpay. Tayo pa rin ang magtatagumpay kung manatili tayo sa Panginoon, sa ating mga pananampalataya.
At yan po, natatapos ang ating talakayan. Narito po ang summary ng ating pinag-usapan. Number one, ang buhay Kristiyano ay isang pagkasangkot sa malaking tunggalian. Pangalawa, umasa tayo sa lakas at kapangyarihan ng Diyos sa lahat ng sandali. Pangtatlo, ang pinakamalaking tunggalian ay laban sa ating sariling laman at mga pagnanasa. Pang-apat, ang buong kagayakan ng Diyos ang marapat nating taglayin palagi, never ang ating sarili, sapagkat walang anumang kabutihan sa ating sarili. Panglima, ang tagumpay ay tiyak sapagkat ang kasama natin ay makapangyarihan sa lahat, hindi dahil tayo'y kasama ng marami.
So, sana po naging maliwanag muli ang ating pag-aaral at purihin natin ang Panginoon. Tayo po'y manalangin. Ama po naming banal, kami po'y lumalapit sa iyo, nagpupuri, nagpapasalamat sa iyong kabutihan, sa iyong mga pagpapala na ipinagkakaloob sa amin. Salamat po sa pagpapaalala sa amin ng katunayan at katiyakan na kami ay anak ng kalangitan. Kami ay kapamilya ng buong kalangitan. Kaya Amang Banal, tulungan nawa kami na parati namin itong maalaala at maikasabuhayan namin ang pagiging anak ng Diyos. Makita ang iyong katuwiran, ang iyong baluti ang nasa aming mga sarili. Salamat po sa pagpapatawad mo muli sa aming mga pagkukulang at pagkakasala. Ang pagpapala po nawa ay patuloy na pakamtan mo sa bawat isa sa amin, lalo't higit sa aming mga kapatid na ito na patuloy na sumusubaybay sa pag-aaral na ito at patuloy na ibinabahagi sa iba ang katotohanan ito. Ito po ang aming pinasasalamatan at uh, hinihiling sa ngalan po ng aming Panginoong Jesus. Amen. So, ang pagpapala po ng kalangitan mapasa ating lahat. Muli po tayo magsama-sama sa susunod na linggo sa pag-aaral ng salita ng ating Panginoon.